Ito na, ang dalawang tribong magsasalpukan. Unahin na natin ang cast ng Survivor Celebrity Showdown. Give it up for Tribong Pasaway. At ang kanilang uh, team captain, artist, magaling na artista, isang chef and businesswoman, Moi Malcampo. Welcome to Family Feud, Ate Moy.
Thank you po. Thank you po.
Moy, pakilala mo na na makakasama natin sa Tribong Pasaway.
Oh, yes! Ang una, ipakilala ko muna si Buwi. Matagal na kami nagkita. Actually, reunion nga namin to ngayon eh. Yan! Si Buwi, medyo matigas ang ulo kasi nga pasaway kami. At siya rin yung mga ilan sa mga unang natanggal. Pero ngayon guys, isa na siyang E M T. Siya na yung nagsisave ng mga lives. At saka nasa U S na siya, babe.
Wow, wow.
Aha! At ito naman si Miko, ang aming bunso sa isla.
Hi, Rico.
Yes! Bunso namin sa isla. Ang pet niya dati. Ngayon, marami na siyang bunso. <laughs> Sorry.
Wow! You know?
<laughs> Sorry, sorry, sorry.
Wag mo akong binubuking.
Sorry. Eh, at saka ito naman ang aking alliance sa isla. Kami magkakampi. Kami lang yung nag-uusap kung sinong tatanggalin namin tsaka ibo-vote out. Ngayon, negosyante na rin. Aaron Villena!
Iyon. Aaron! Nako, thank you, Ate Moy. At syempre, good luck sa Tribong Pasaway. Ito na, makikilala natin ang makakalaban nyo. Ito na, sabi nila, grabe nang ibabatbat din nila ng Tribong Palaban. Ang, syempre, lahat sila mula sa Season one ng Survivor Philippines, ang kauna-unahan dito sa G M A, at ang kanilang team captain is Jervy Danyo, A K A Patani. Good to see you again, Patani.
Oh my God. Oh my gosh, Kuya Dong, as always, I feel nervous right now.
You don't look nervous though, though.
Oh my gosh, thank you.
Patani, sino-sino ba makakasama natin sa Tribong Palaban?
Siyempre naman, proud na proud akong ipakilala sa inyo ang pambansang labandera ng Survivor Season one, si Nanay Sita. Pero ngayon, Lola Sita na po siya. May apo siyang twenty-six.
twenty-six ang apo.
Yes! As in, dalawampu't anim.
Wow!
My gosh. Okay, let's move on na yan. Punta naman tayo kay Kay Alipio. Oh my gosh, dating modelo ng batch namin. Pero ngayon, negosyante na, skincare products, ang mga produkto. Oh my gosh, maldita pa rin siya hanggang ngayon. And of course, wait lang. Ito, mahaba-haba to kasi siya talaga yung nag-suggest nito. Ang dating lover boy ng Survivor Season one, Castaway, walang iba kundi si Ramsey.
Mukhang hindi lang naman galing Survivor, pati sabi mo nga, galing Starstruck Season one din.
Starstruck. Originally starstruck ako eh.
Original, <laughs> di ba?
Naawa lang ako sa mga to, sinabayan ko na eh.
<laughs> Good luck. Ito na po, two hundred thousand pesos ang nag-aantay para sa atin and more. two hundred thirty thousand, malalaman natin mamaya. Kaya let's get it on sa round one. Patani and Ate Moy, let's go play Family Feud.
Good luck. Top six answers are on the board. Kung bubuo ka ng basketball team, ano ang katangian ng players na pipiliin mo? Patani.
Magaling.
Magaling. Magaling. Okay. Moy. Ate Moy, kung bubuo ka ng basketball team, anong katangian ng players ang pipiliin mo?
Malakas?
Malakas! Nandiyan ba ang malakas? Wala!
Oh my gosh, Lord! I love myself!
Patani, pass or play?
Play.
Play! Let's go!
Play! Oh my
Let's go, let's go! Let's go play round one. Nanay Zita, isipin nyo, bubuo kayo ng basketball team. Anong katangian ng players ang hinahanap nyo?
Yung ano, yung matangkad.
Siyempre, matangkad. Survey says, number one yan, di ba? Kapag may mga bata tayo nakita, alam matangkad, sabi ko, siguro basketball player to.
Yes.
Automatic, hey.
Mabilis tumakbo.
Mabilis tumakbo, nandiyan ba yan? Brother Rob, kung bubuo ka ng basketball team, ano kaya ang katangian ng players ang pipiliin mo?
Bata, teenager. Yun ang dapat.
Okay, bata. Survey says, wala, wala yung bata.
Dalawang mali pa, dalawang mali pa.
Patani.
Masipag.
Masipag. Nandyan ba ang masipag? Nanay Zita.
Determinado.
Determinado. Nandyan po ba ang pagiging determinado? Yes. Yes. Pag sinabi ano, N S D, never say die. Yan ang parating mga motto sa basketball, Kay?
Isip ka na, isip ka na, isip ka na.
Healthy.
Healthy.
Yes.
Survey says, wala. Buwi, ano kaya? Bubuo ng basketball team, katangian ng player na pipili mo. Ano kaya to?
Mautak.
Mautak. Nico, ano kaya to, Nico?
Ako doon na rin ako sa sinabi ni Bowie na siyempre kailangan may talino ka rin sa basketball.
May talino, Aaron?
O yan, siguro gagayahin ko na sila, matalino or mautak. Siyempre kailangan sa laro, di ba? May play ka din eh.
May ganon. Timoy, ano kaya?
Matalino.
Bubuo ka ng basketball team. Ano kaya ang katangian ng player na pipiliin mo? Pipiliin mo ba ang sinabi nila? Or meron ka sarili? You got three seconds, Timoy.
Sige, mautak.
Okay, doon sila sa mautak! Pag sinabi mautak, may diskarte, mataas yung basketball I Q. Para kunyari, pag may play, sasabihin ng coach, dito ka, dito ka, tapos may sariling diskarte. Matalino, mautak. Number five, ano kaya ito hinahanap nila? Oh, eto, specific talaga, specific. Magaling dumipensa, number three.
Oh, sabi ko na nga ba?
Shooter.
Shooter.
Di ba, number one, magaling mag-shoot. Na outwit ng Tribong Palaban ang Tribong Pasaway sa round one. Kaya may sixty-nine points na agad sila. Papayag kaya magpa-outplay ang Tribong Pasaway? Siyempre, hindi papayag yan.